Sa nakikita rin natin, totoong hati ang mga kababayan natin sa uh, pagiging pabor sa impeachment at kontra-impeachment nga. Yan ay ngayon na wala pang inilalatag na ebidensya. 'Di ba? Mapapanood ng buong sambayanan, mapapanood ng buong mundo ang gagawing impeachment trial. Kung siguro ay natatandaan nyo yung uh, impeachment trial din dati na nangyari, napanood yan at sinubaybayan ng buong mundo. Dahil kalimitan, naka-live telecast yung trial na yan. Dapat kasing malaman yan ng buong bansa eh, ng mga kababayan natin. So ulitin ko lang, fifty percent, sabihin na natin, hating-hati yung pabor sa impeachment at yung kontra sa impeachment. Pero, sang-ayon ako dito kay Senator Leila de Lima, na sakaling makita na ng ang ebidensya, yung mga solidong ebidensya ng publiko laban nga kay Sara Duterte, ay siguradong mas marami ang babaliktad. Hmm. Na ang ibig sabihin, malamang sa malamang, mas lalong dadami ang pabor sa impeachment laban nga kay Sara Duterte. Makikita rin po ng taong bayan ang mga uh, senator judges kung ano yung kanilang magiging stand. Dahil meron dyan, una pa lang, bias na, meron ng desisyon, meron ng mga statement na sinasabi, karamihan sa kanila syempre ay yung mga pro-Duterte uh, na senators. Alam naman natin kung sino yung mga yon. So yun po ang tignan natin. Tayo ang huhusga sa mga ganyang klaseng senators na hindi alam or hindi kayang uh, ipaglaban kung ano yung kanilang mandato bilang mga senators nga ng ating bansa. Sa usapin ng impeachment, kailangan lang makita, malaman ng mga tao during the presentation of evidence kung gaano kalakas yung mga ebidensya. At siguro magbabago yung kaisipan ng ilan sa karamihan doon sa mga surveys na yan. Pag nalaman na nga, pag nakita na yung mga ebidensya na talagang makaka, siguradong mawiwindang ang mga D D S din. So, pag ikaw ay D D S at nabago ang kaisipan mo, bumaliktad ka matapos ang paglatag nga ng mga ebidensya, kahit papano hindi ka tuluyang nabudol sa puntong yan, hindi tuluyang nabaluktot ang kaisipan mo. Pero kung ikaw ay D D S at mananatili kahit naandyan, naandyan yung mga ebidensya na um, dapat lang na mag-convict kay Sara Duterte, at kung manatili ka, kawawa ka.